Hello guys! Ah, anong oras na ba? Good morning pa rin yata kasi eleven A M pa lang. So, ngayon ay June seventeenth, twenty twenty-four, Father's Day kahapon. Holiday pa rin ngayon Monday. Parang, ano ba yung holiday? Hindi, hindi Ramadan eh, no? Iba. Basta may holiday. Kaya ngayon, gagala kami dahil nga Monday, rest day. Tapos, ang gagawin namin, celebrate lang ng Father's Day at saka sabay na yung ano, yung, ah, celebration para sa mga nag-graduate at saka nagtapos na mga bata. Kasi yung isa sa pamangkin namin, yung anak nung, ah, kapatid kong babae ay nag-graduate na ng senior high school, magka-college siya sa pasukan. So, kakain kami dun sa isang restaurant dito sa may Santa Maria. Uy, one fifty! <laughs> Kakain kami sa isang restaurant <coughs> sa may Santa Maria. Nakainan na namin yung dati. Actually, nakita namin dyan sa mga reels, reels. Tapos, nung kumain kami doon, gabi. Buffet yun. Kaso nung kumain kami doon, tira-tira na lang yun na <laughs> abutan namin. Yung halo-halo, wala nang masyadong sangkap. So, tatry namin na, ang open kasi nila eleven. Ay, magte-ten pa lang, tama. No, magte-ten pa lang. Ang, ah, ten na.
Ten na.
Ang, ang op-, opening nila, eleven A M. So, susubukan namin na nandun kami ng pag-open na pag-open, baka madami kaming maabutan. Yung gano'n, no? Pero dahil Wigo nga lang yung sasakyan, si Madam Wigo, hindi kami kasya lahat. So, meron dalawa magmomotor, yung ganun tipo. As usual, ang nagda-drive, yung marunong mag-drive na sasakyan. Kasi pag ako ang nag-drive, di na kayo makakarating doon. <coughs> Susunduin lang namin sila Carla doon sa, papunta na kami sa kanila. Sunduin namin sila doon sa may coffee shop malapit sa kanila. Tapos, si Enzo, nauna na siya doon sa,
Dito.
ha? Hindi, mauuna siya doon. Bakit? Nasa likod siya?
Nauna tayo umalis.
Hindi nga. Kumbaga, mauuna siya doon sa restaurant.
Ah.
Mauna siya doon.
Masyado.
Hi guys! So, andito na yung mga, andito na yung mga magsisimba.
May bayad doon?
Lahat nakaputi. <laughs> <coughs> Ayan na sila. Magse-celebrate. Mga nagsi-, mga nag-graduate. Ba't pa ako sinusundan nito? Naka-face track.
Sa mukha mo na yun na ano.
Ayan. Mukha ko lang yung kasha. Ayan. Kunan nga natin. Ayan na sila. Ayan.
Ba't hawak mo yung ano?
Uy, kaway-kaway naman kayo sa vlog.
Bakit hawak niya to?
Hindi, lagay sa likod.
Lagay mo sa likod.
<laughs>
Uy, say hi to the vlogs. <laughs> Say hi to the vlogs.
Hi, vlogs.
Ay, mga wala kakwenta-kwenta naman kasama sa vlog tong mga to. Uy, say hi to the vlog.
Kain ka madami dun.
Pen, Pen, say hi to the vlog.
Hi, vlogs.
Yan.
Meron din doon chocolate.
So, ang daming tao na dito ngayon, guys. Tingnan nyo. Ito, dito kami sa Green Flower Grill House. Pangit naman kasi ng pwesto. Wala silang ano. Ang pangit lang, guys. Walang parking. Hay, nako. Hectic. Ang hirap pala dito, guys, pag ano. <laughs> Ang hirap pala dito, guys. <coughs> Kapag lunchtime, grabe. Sila na muna pinakuha ko. Guys, sila na muna pinakuha natin. Ang hirap lang dito, walang ibang payment method. Ang payment method lang nila cash at saka GCash. Sila na muna pinakuha ko ng pagkain. Tapos, mamaya kukuha ako ng pagkain, guys, para makita natin yung sana may maabutan pa ako ng mapasyalan nung pagkain na yun. Naku, may tugtog, makaka-copyright tayo nito. Kuha na tayo. Kuha na tayo.
So, ayun. Sumakmak. May halo-halo. Only halo-halo. Dessert. At saka ano to? Ay, may leche flan. Gusto ko nito. Kuha akong halo-halo. Kuha tayo halo-halo. Ano to? Ay, sorry. Oh. Mm.
Halo-halo.
Mm, halo-halo. Meron din coffee jelly. Kuha na ako halo-halo. Ito guys, D I Y halo-halo.
Pinaprocess ng process.
Oh. Ilalagay ko yung leche flan sa loob, guys. <laughs> Creamy halo-halo. And ice. Very konting ice. Hmm? May nakalimutan ako. Asukal. <laughs> Nakalimutan kong lagyan ng asukal.
Wala kang asukal?
<laughs> Oo. Nakalimutan ko. Ay. Palagyan ng yelo.
Mm. Sarap. Yan. And milk. May salad din sila guys. Salad. Carbonara. Ano to? Spicy pusit? At ano to? Spicy pusit. O dinuguan. Spicy pusit. Igado. Hotdog. Pancit canton. Ang dami din.
Ano,
Wala nang rice. Meron nga lang plain rice. Wala lang tayong plain rice, guys. Wala na kasing fried rice. Wala na rin lechon kawali. Naubos na. Try natin hotdog. Gusto ko ng hotdog. Igado. Try natin yung sauce ng igado. Ano to? Beef steak. Ah, hindi. Pork steak. Paborito ko to guys, pork steak.
eleven hanggang one. Ito ano kaya ito? Dinuguan ba ito? Hindi ko alam kung ano. May chicken adobo. Tapos may beef caldereta. Gusto natin ng beef. Balik na lang tayo guys. Kasi meron na rin akong halo-halo doon. For my drinks. Balik. Hi guys.
Ang daming tao.
So, hi guys. So, yun. Tapos na kaming mag-buffet sa ano yung Green Lantern? <laughs> Green Flower.
Green flower.
Green Flower. Medyo madaming tao. So, ah, uh, sino, dati nakakain na kasi kami doon ng gabi, ng pasara na. Medyo tira-tira na lang yung naabutan namin. Pero, pero masarap naman. Ngayon, mas masarap kasi kumpleto yung sahog ng halo-halo. Pero ang daming tao, grabe.
Hindi, walang lasang halo-halo.
Eh, wala kang asukal eh.
Wala wala ata asukal.
<laughs>
Sobrang ano, at saka nakita nyo naman sa video, madami yung kulang, no? Hindi ko natikman lahat. Yung mga ganun.
Yung akin ang tamis eh. Di ba nilagyan asukal?
Ah, akin din ang tamis.
Nilagyan pa ng artibal ng ano, leche flan.
Ang tamis nung ah, halo-halo ko. Pero masarap naman. Tapos pwede, pwedeng magdala ng pet sa loob, guys. O, di ba? Ang ganda.
Dala kayo ahas.
O, dala kayong sawa, ganun. Kasi pwede pets eh. <laughs> Yung ganun tipo. Tapos may mga, may mga candies din para sa mga bata.
Meron nga din daw dun mani eh. Tsaka yung beans na matamis.
So, oh, sugar free din yung ano eh.
Tapos, at ang, ang hirap lang guys, ang haba ng pila kasi yung counter ang bagal, iisa lang.
Yung mga
Tapos, ang, ang ano lang ng payment nila, cash at saka GCash, is walang signal sa loob.
manual naman kasi.
Kaya pahirapan yung GCash, yung mga ganun. So, mga ganun. Pero masarap kung mahilig kayo sa buffet ng lutong bahay. Mas masarap siya kaysa Kabalen, no?
Oo naman.
Kasi yung, yung ano, yung hiwa pa ng mga lechon kawali, makakapal, nakakaumay nga sa kapal eh. Hindi tulad sa, hindi tulad sa Kabalen.
Makapal lang talaga.
Ang liliit, no? Tadtad.
Kasi tagal pa Ano, mag-review.
Pangsisig yung sa Kabalen eh, pangsisig, di ba, no? Pang crispy sisig. Yung ganun tipo. Diretso lang. Ah, sa mga ganun-ganun. Basta masaya naman. Na merong isa pa dun guys na buffet sa tapat niya. Ay, tapat niya Conti's.
Yung bakla kanina, sa P R, yung nakakulay pink.
Katabi nung Conti's.
Kuya yung sinabi mo, dun sa ka-wave ko yun sa Convergys dati.
Ah.
<laughs> Si Lubra yun.
Eh pa. Ah.
<laughs> Nakaya na ako na kinumumukha niya ako pero kunyari hindi ko siya nakikilala. <laughs>
Tapos ano, ah, meron dun yung katabi ng Conti's guys.
In two hundred meters, turn right after Chinaman, on the right, onto C. De Guzman Street.
Tolentino, hindi ko alam, Tolentino's yata yun.
Teodoro.
Teodoro, two ninety-nine lang sila, eat all you can.
Boy, two forty-nine, kuya.
Ah, two forty-nine ba? Oh, di ba? two fifty lang guys.
Tumubo ka pa, magkikik ka pa. <laughs>
two fifty lang guys.
Turn right after Chinaman, on the right, onto C.
Titing-, tingnan natin next time kung ano.
De Guzman Street,
Kasi kami talaga, ma-,
Maraming tao.
then turn left onto A.
kami, ako malaki lang katawan ko pero mahina ako sa buffet eh.
Morales Street.
<laughs> Hindi ko kaya kumain ng marami sa buffet eh. Pang ano, pang ano eh.
Ah.
Ah, ganun, ganon. So ngayon, anong oras na? twelve thirty-five.
Time check. Ang bilis natin, no?
Time check, twelve thirty-five. Tayo, ang bilis lang namin kumain, di ba? Ah, ganyan, ganyan. Kasi yung mga kasa-, kasi yung mga kasama ko pa, mga manok.
Turn left onto A. Morales Street.
<laughs> Ang hihina kumain. Tuka-tuka lang.
Mas marami pa yung kinain na candy doon.
Oo, mas madami pa. Buti nga may candy, kahit paano nasulit yung three ninety-nine eh, di ba? Mga ganyan eh.
Ang galing nung nasa kabilang table. Ang ginagawa nila, parang ano, nag-aano sila ng mga serving plate sa gitna, tapos kuha-kuha na lang sila. Kaya kung makakuha sila ng isang puta, ang
In four hundred meters, turn left onto C. Ignacio Street.
Ay, sanay.
dami.
Sanay.
Oo, grabe.
Yun, dapat pala ganun ginawa natin.
Di ba, no?
Bawat isang putahe, isang pinggan, tapos may mga kanya-kanyang pinggan na may kanin lang.
Ano, oo, kita na ano.
Eh, kasi di ba yung ibang buffet bawal ang sharing, di ba ma?
Hmm, uh,
Oo, dyan.
Yung doon sa, sa green, green, green flower, <laughs> Green Lantern, Green Flower Grill Restaurant, pwede sharing
Lan.
hindi superhero.
guys. So pwede kayong kumuha ng parang may serving plate kayo, andun yung mga ano nyo, andun yung mga, ah, putahe sa gitna, tapos ano, kanya, para hindi na kayo tayo ng tayo, di ba?
Ano pati yung bata doon sa kabilang table? Hihipo. Pag ulit siya ng
Yung mga ganun tipo.
Ayaw niya magbigay ah. At pala hindi ko na pinagbigyan.
Yung mga ganun tipo. So yun yung experience. Masaya naman yung experience sa buffet.
Ay, gusto ko matulog.
Ah, gusto na, gusto na, gusto ng diretso matulog, yung ganun tipo.
Diretso tulog. Two hours lang.
Wow!
Wow.
Paano hindi magiging two hours? Puyat ka ng puyat.
Yes.
Ang bata-bata mo pa, Viva Max ka ng Viva Max. <laughs> Ano tawag dito?
Ah, diba?
Turn left onto C.
Kaya, ano tawag dito?
Ignacio Street, then turn right onto J P Rizal Street.
Kaya kung gusto nyo guys din na ma-experience, maganda din doon, mura pa. Basta kung mahilig kayo sa mga ano, lutong bahay na pag na buffet, no? Mga lutong bahay, mga kabalen style, mas mura pa doon kaysa sa kabalen pero mas masarap.
Mas masarap.
Mas masarap siya, tsaka fresh yung luto. At tsaka ang bilis nila mag-refill guys. Ang bilis nila mag-refill, walang tipo.
Kanina, akala ko beef yung nandun sa ano, yung
Tagal nga ng leche flan eh.
Turn right onto J P Rizal Street.
may white sauce. Lengua pala yun. Buti na lang nagpapalagsan.
Lengua, o kita mo, may lengua pa sila guys, mga ganun, di ba?
Di sana nakalaplap ka ng baka.
<laughs> Buti, buti hindi ako sumandok.
So, ayan lang guys, hang-, hanggang sa may pupuntahan pa kami para sa second
Akala ko beef yun.
Continue for eight kilometers.
video. Second video.
Sasama ka, Cheska?
Siyempre, vlog, vlogging is life. Ganon. So, hanggang sa muli guys, don't forget to like. Ano nga ba yung sinasabi ni Kuya Rene mo?
Like, subscribe,
La-, like, share, and s-, ang ta-, ang gulo.
share and subscribe.
Chup, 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 chup.
Don't forget to, don't forget to,
<laughs>
Chup, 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 chup.
to share this video, give it a thumbs up, and subscribe.
Oo. Like lang yun eh.
Basta ganun, yung sinasabi ng mga vlogger. <laughs>
Like and subscribe.
Please refer to this vlog.
Please refer to previous vlogs. Bye! <laughs>